Okay mga kasabay, magandang araw po sa inyong lahat dyan mga kasabay, ano? Andito tayo muli sa ilog. Balik bingwit tayo, balik fishing, balik fishing, no? Dito sa ating uh, pinakamamahal na spot mga kasabay. Kaya lang ang daming nang namimingwit, sobra, oh. Alas kwatro trenta ang ating oras. Pero ang dami pang namingwit hanggang doon sa taas. Dito sa kaliwa natin banda, mayroon din. Puntang tulay, ilalim. Medyo mababa na yung tubig mga kasabay. Kaya yun. Hanap tayo ng pwesto. Hindi tayo dito makikisawsaw sa kanila. Ang dami na nila. Hanap tayo ng pwesto mga kasabay. Hanap tayo ng spot. Hanap. Baka doon tayo sa gawing doon. Hmm, kahit na mataas. Doon tayo banda. Sa may taas. Okay mga kasabay, papunta na tayo. Ito yung gamit natin. Dala pa rin natin yung mga dating gawi, dating gamit. Yung pa rin ang ating gamitin ngayon. Yes, mga kasabay, no? Pababa na lang tayo. Baba na lang tayo. Hanap tayo ng spot. Gigilid na tayo. Kaya ng gilirin, mababaw na. Mababaw na yung ano, tubig. Mga kasabay, baka magulungan tayo nito. Hmm. Bato. Babalikan natin yung ano, yung water can, yung ating jug. Ayun sa itaas pa. Wala nang damo dito. Dati marami, masukal. Masukal ang ano, mga kahoy-kahoy, mga damo. Ngayon wala na. Kuminis. Nilinis na ng mga uh, naglilinis ng ano.
Mga clearing. Sayang to oh. Tali. Tali. Marupok lang. So doon tayo. Lakad tayo, lakad. Punta kasi pag dito, baka dumaan yung pere. Sasabawan tayo. Sasapian tayo ng pere. Gigilid tayo. Ah. Gabay naman natin tong daan. Dati kasi malalim dito kaya hindi tayo makababa. Mababa na. Oh. Lot lang na yung bato. Pwede na tayong bumaybay. Dito tayo pwesto sa ano, taas. Okay. O dito. Dito tayo mag ano. Ayun mga kasama yun. Dito tayo mimingwit. Subok lang tayo mga kasabay, subok. Baka sakali. Hmm, pesyon. Huli. Yun. Oh, pwede na. Ayun, huli agad tayo. Oh. Unang hagis. Isda agad. Yun mga kasabay. Oh. Unang hagis natin. Good size tilapia. Lagyan agad natin sa lagayan para hindi siya ma masira. Ayan. Ayan tayo ulit.
Ngayon lang tayo naka ano dito. Wala nang, wala nang nag-umpisa tayong mamingwit dito nung mga nakaraang uh, taon. Ito lang, ngayon pa lang tayo nakababa dito. Gawa ng malalim. So sa ngayon ito mababa na, kaya pwede na tayong bumaba at uh, bumabaybay. So ito, nandito na tayo ngayon. Kahuli na tayo ng isa. At uh, maghintay-hintay lang tayo. Medyo hindi masyadong maano ang tilapia. Makapalang tilapia, madalang. Oh, huli agad. Pangalawang isda natin. Bilis. Good size. Hindi pa pala, may kaliitan. <laughs> Pakawalan natin. Ayun, bye bye. Ayan na. Mga ganong kaliliit. So, pwede natin pakawalan. Para may pagkakataon pa yun na lumaki. Para hulihin natin sa susunod mga araw. Dahil pag uwi na natin yung mga ganong kaliliit, wala. Hindi natin pakinabangan pa. Hagis ulit tayo. Maagos oh. Kanina hindi, ngayon bumagos. Pabago-bago ang tubig. Guys na ano, tilapia. Mm. Ulit, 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 ulit. Pakawalan natin. Hindi tayo huli nitong ganito ulit. Ulit. Ay, mga tsamba tayong malalaki. Dito tayo tahagis sa kabila. Yan. Sa ano rin. Hindi tayo nagsisingkir. Lakas ng anod oh. Yun. Binitawan.
Tapos kasi ng anod eh. Nakawala ng pain to. Mayroon konti. Sesyon mga kasabay. Yun, malaki. Yun oh, malaki. Malaki. Good size. Oh, huwag kang gagalaw.
Atay, marami huli.
Ah, konti pa lang te eh.
Marami huli.
Kakarating lang.
Hindi nakakarating lang.
<laughs> Ngayon pa lang.
Ang hirap po naman makakuha ng bulate ngayon.
Oo, ang hirap eh.
Papahanap ko sila kay tatay.
Oo, yung mga sapa-sapa, wala na. Bungkal na lahat.
Ay, tuyo kasi lupa.
Oo, yung sapa doon, oh. Meron pa, kaya lang maliliit. Sa dami, ang daming namingwit doon. Grabe, hindi na ako pumuesto doon.
Wala, marumi na ano. Puro balok-balok na lahat.
Ang dami, dikit-dikit na sila doon eh.
Hindi tagulan. Sabi nila, tira-tira daw marami.
Yun, nahuli.
Kaya alam ko, pasukin nila yung bahay na nakakahiya.
Yun. <laughs> Kaya nga eh. Ano yun, bulok.
Dati, ah, putik lang yun. Pag ginano ng damo, marami na lang.
Ay, wala na.
Doon na malalaki na sa kabila.
Maano? Saan?
Hindi yung tilapia doon.
Ano pa yung kinakawalan ko?
Hmm, kasi may may P S D.
Malit, palit pa. Saan banda yung malaki doon?
Doon po ah.
Doon sa may dulo?
Hmm.
Oo, malaki doon. Nahuli nila. Kaya ang dami na nila.
Oh, ang dami rin masusungkit ng pantalon.
Oo, yung mga basura.
<laughs> Tatay ka ako, nakasungkit mo yung payong eh.
<laughs> Puro basura. Mga basura, payong, sapatos.
Ang laki niya.
Ayun, mga tinatapon nila doon sa may sa may ano, sa may kuan, waiting shed.
May masungkit ng panty, bra. Panty, bra. Tao <laughs> yung tatay, abala daw, abala.
Wala eh, puro basura ang nandun na. Mababa na tubig yan.
Mababaw na nga. Ang tiyak na kasi.
Dito, okay pa naman, mayroon pang ano, medyo malalim-lalim dito.
Malalim po ba dyan?
Hindi man gaano malalim yan, tamang-tama lang, ano lang, hanggang baywang lang din ang tubig.
Ah, babaw lang, ano.
Mm-mm.
Kasi kahit mababaw, hindi ako marunong lumangoy.
Huli, ayun, medyo malaki. Mm, medyo malaki.
Si Kuya, nakaraan, ganyan kalaki, oh.
Saan?
Doon din sa lugar na yun.
Ah, yung mundo malalaki talaga doon, mga plapla.
No? Iniwan niya yung maliliit na tilapia, <laughs> umuwi na eh.
Mga plapla doon ang nahuhuli. Kaya lang, madalang lang din.
May nasasama pa na ano, sa kanduli.
Puro mga kanduli, ano dyan. Sobrang babaw na.
Natibo ka pa ng kanduli.
Kanduli na lang nahuhuli. Eh, dito, medyo ano pa rito.
Malinis-linis pa ang tubig dito. Walang basura. Hagis naman tayo. Agad oh, tinutuklaw. May isda naman eh. Oo.
Dito wala kang kaagaw, ano, bilis, no?
Mm, kagat ka agad.
Dami kumpulan yung ano, tilapia.
Ayan, ito maliliit pa ito, pakakawalan. Maliliit pa. Pangdaing lang ito, kaya lang hindi tayo kukuha ng ganito. Inuuwi. <laughs> Medyo malaki-laki ang.
Oh, si tatay, pandaing daw, binibenta niya.
So yun, si ano, yung, yung nagbike.
Oh, sa taga-ping.
Mm. Bini, binibidon.
Maaga pa lang, nandiyan na.
Ako nga yan, ganun din.
Dinadaing daw niya kailangan.
Pagdaing na. Ibibinta.
Oh, yun.
Kasi pagka marami na, sawa ka na sa daing. Uh, anod na. Medyo malalim ba ang tubig? Maanod pa siya.
Wala, maliit dito.
May malaki yan, kaya lang hindi lang ano talaga. Ayun o. Pwede na to. Ay.
Maliit eh.
Idadaing lang talaga. Mm. Sabay, malaki. Oh. Mm. Hi. Malaki. Malaki, malaki. <laughs> Pula. Oh. Ah. Pula. Bata pa niya. Pula. Okay. Okay, laki. Good size. Huli din tayo. Malaki, malaki. Ayan, yan lang muna yan. Kain tayo. I-set up ko yung sinker. Kasi mag-sinker tayo. Agis muna natin itong isa. Mag-sinker tayo. Balak sana natin doon sa taas. Kaya lang hindi hindi naman ano, hindi naman mahirap bumaba. Kaya bumaba na lang tayo.
Ano natin? Looper natin. Lutang na. Hmm. Kapit. <laughs> Oh, sa taas. <laughs> Kala pa na yung sabi. Kala na, kapit. Sumapit wala na, oh. Oh. Naiwan. Ayun pala yung alam niya, <laughs> yung pala yung kapalit niyan. Nabitan tayo ng taga. Kala ko dali na natin yung malaki. Kaya pala, so magsinker tayo. So set up natin. Ayan. Dalawang hook. So isang pabigat. Gawa sa rayos ng motor. Ayan tayo. Na, ayaw pa kuha. Ano, tayo na. Na. Kita niyo sabi, lubog-lubog na. Lubog lang ng lubog. Ulit. Taga.
Ang hirap. Baka masapian tayo, malakas oh. Hindi abot. Wala, hindi tayo abutin. Hindi kaya. Uli-ulit, sabay oh. Ayun. Hmm. Napatay ko yung kamera pala, may huli na. Pangalawa na to. Hmm. Pangalawang isda. Ayun mga kasabay oh. Laki. Hmm. <laughs> Laki. Dalawa. Good size. Ayun sa baba. Nilagay natin muna mga kasabay. Dito pala oh, pagpila ko, dumaan kasi yung pere. Dumaan yung pere, nilap, nilipat ko sa harap natin. Nandiyan pala sila. Sa gilid lang. Dito lang tayo sa gilid pala. Babagsak lang natin dito. Diyan, diyan. Dito lang natin nahuli oh, diyan, diyan. Diyan, diyan, diyan. May gilid. Hindi natin nadali eh. Kinuha yung pain. Kinagat yung pain.
Dalang. Dalang. Dalang pero malalaki. Hmm. Hmm. Lubog na. Lubog na, hindi pa nakagat. Hmm. Huli.
Yun. Huli. Huli, huli, huli.